Dapat ang bata tinuturuan sa kanyang kabataan. Kasi pag doon siya lumaki na, matatandaan niya na yung kabutihan, na bawal pala ang magsugal, bawal yung mang-api ng kapwa bata, bawal manakit, bawal gumamit ng masasamang mga bagay gaya ng droga. Kung makalakihan niya yon, hindi siya hihiwalay doon sa kabutihan na yon. Yan ang batas ng Diyos, kapatid. At ang isa sa paraan ng pagtuturo, pagka ang anak mo meron ng kaisipan, kasi yung mga maliliit na bata, di pa marunong mag-isip yun eh. Mula dalawa, tatlo, apat, limang taon, hindi pa masyadong gumagana ang kaisipan ng bata. Pagka mas matanda na doon, ang utos naman ng Diyos sa bagong tipan, doon sa sais ng Epeso, sais kwatro,
At kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon.
yan ang nakasulat. Pagka marunong nang umintindi ng salita, nakakaintindi na, may kamalayan na, huwag mong imungkahi sa galit, huwag kang laging sigaw ng sigaw, minumura mo yung anak mo, malalayo ang loob sa'yo ng anak mo eh. Dapat ang pagtrato sa bata may kasamang psychology of love. Kasi ako naranasan ko sa nanay ko. Pag gumawa ako ng mali, anak, sabi niya, mali yung ginawa mo. Huwag ka nang uulit, ha? Eh, kung bata ka, hindi mo masyado nakikinig. Makikita ko yung nanay ko, luluha. Namamalo ang nanay ko eh, pero pag namalo siya, at parang hindi mo siya iniintindi, iiyak siya, luluha siya. Napakatinding tanim sa puso ko noon na ang nanay ko napaiyak ko dahil sa hindi ako nakikinig.